So ngayon ay gaganapin namin yung mental toughness training para dun sa mga athlete na sasabak sa unit meet dito sa ano sa Mindoro. So ito yung mga estudyante ng Eastern Mindoro College. So ititrain namin sila mentally para bago sila sumabak dun sa sa sports, eh matatag na yung loob nila. So andyan na sila oh. So nagga-gather na sila diyan. Yan, andyan yung classroom. So dito yan ginaganap sa Eastern Mindoro College. So bale isang gabi lang to na session, training, basta all about mental health. Yun, yun yung ipapa-experience namin sa kanila. And ayun, sana maging matagumpay itong training na ito para dun sa mga bata. Mga ano to, mga siguro nasa one hundred students yung sasabak dun sa ano, dun sa unit meet. Yan. So I'm sure magiging masaya to. Let's go!
Isa sa mga bagay na kalimutan ng athletes o bilang mga mag-aaral o bilang mga anak, sometimes ang galing mong kamustahin ang iba or ang galing mong makisama sa iba, ang galing mong magbigay ng advice sa iba, pero yung sarili mo, hindi mo makamusta. Are you with me? Sa oras na ito, I want to ask yourself deeper question. The simple question, kamusta ka? Kamusta ka na, sir? Okay ka pa ba talaga?
Kasi na-realize ko na na yung mga bagay na hindi ko kaya dating gawin is nagagawa ko na ngayon. Siyempre sa tulong ng aking mga coaches, Sir Kevin Villarin at uh, Sir Michael, thank you po sa inyong dalawa kasi yung dating ako, nabago nyo. Na yung dating hindi ko kayang gawin, eh nagagawa na, sir. Kaya yan sa inyong dalawa, sir.
Yan o, di ba? Kita mo ang saya-saya ng mga bata. After nung ano, katatapos lang ng aming group process. Yan. So, narinig namin yung mga iba't ibang issues ng mga bata. And, ayan. So, nakikita mo kung gaano sila kasaya. Ayan o. Ah, di ba? Yan.
So, meron kaming next activity, yung war game na gagawin namin. So, this is a team game. And para at least, pag, uh, ma pagkatapos ng group process, uh, enjoy. Yung mga enjoying activities naman ang gagawin.
Okay! Stand forward ng konti for instructions.
Sumunod lagi sa instruction kasi naubusan kami ng pambato na.
Nice! Diba? Number one, no, just obey and follow the mechanics. Bakit? Paano yung yung war game? Lagay niyo. Bakit may one to five yung
Ibang iba talaga yung energy nila ngayon. So, puyat yan kagabi pero andyan pa rin, no? Ayan, no? Eh, kahit puyat, buhay na buhay yung mga bata.
Pero hindi niya kalimutan. Yung mga bagay dapat na pahamak ka, iningatan ka niya. Yung mga bagay dapat bumagsak ka, tinulungan ka niya.
Yan, so first activity this morning is hanapin yung limang kagrupo nila na nawawala. Yun. So kailangan nilang kumilos as one. Yan. Okay. Yan.
One, two, three, go! One, two, three, go!
Eh, meron. Yan.